Good morning! Every gising is a blessing. Alam mo ninyo mga katoto, isa sa mga parang iniiwas-iwasan <laughs> natin na marinig ay yung uh, mga linyahan na kaya ka inaabuso kasi masyado kang mahina. Kadalasan yan yung linya ng mga tao na kunwari concerned sa ating buhay, pero unti-unti pala <laughs> ikaw rin ang kanilang sinisira. Ito ay question ng, ng pagpapatawad. Ano ba ang totoong pagpapatawad? Tandaan po natin, ang totoong pagpapatawad ay hindi po kahinaan. Pwedeng kahinaan ng karakter kasi may problema sa self-confidence. Pero yung totoong pagpapatawad, ito ay ugali ng mga merong malalakas na karakter na nagpapahalaga, nagpapahalaga ng kanilang sarili. Ang pagpapatawad ay biyaya sa isang tao. At nakikita doon kung paano mo pinahalagahan ang sarili mo dahil may pagkakataon na ninakaw ng galit, ng lungkot, yung mga magagandang nakaugalian mo, yung mga good values na meron ka. Kaya ngayon, binabawi mo ito doon sa nagnakaw. Ang pagpapatawad ay makakristyanong gawain. At yan ang ginagawa ng ating Panginoong Hesus. Yan ang kanyang misyon dito sa lupa. Pagkaisahin ang lahat. Kaya sa chapter two ng ating Letter of Saint Paul to the Ephesians, yung unang pagbasa natin ngayon, yan ang pinapaliwanag ni Saint Paul. Yung misyon ni Kristo na talagang magkaroon tayo ng, ng pagkakaisa, lalo na yung mga nagkakaalitan. Magkaroon ng pagpapatawad, ng pag-unawa sa bawat isa. Yan ang ministeryo ng muling pagbabalik loob ng bawat isa. Yung reconciliation. Kaya sana mga katoto, ito ang isa sa mga hamon sa atin na magkaroon tayo ng totoong pagpapatawad. Gusto ng Diyos na tayo'y lagi nagkakaisa. Lahat naman ho tayo eh, nagkaroon ng kaaway, ng kaalitan. Sinungaling, ah? Sinungaling ang isang tao na nagsasabi na wala siyang kaalitan o hindi siya nagkaroon ng kaaway. Sinungaling po yun.
Pero sana hindi na tayo doon mag-focus kung sino o ano ang pinagmulan ng away. Mag-focus tayo doon sa biyaya na magkaisa tayo, sa biyaya ng pagpapatawad. Palagay ko naman, yung mga kaalitan natin, biyaya pa rin yan ng Diyos. Gusto pa rin ng Diyos na sila ay maging parte ng ating buhay. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless you po sa inyong lahat.